Hello mga kaibigan. Mapagkatiwalaan ba tayo sa mga biyayang ibinigay sa atin ng Panginoon? Nagamit ba natin ito ng mabuti at para sa kabutihan? Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Mga kaibigan, ngayon ay araw ng Sabado. Nasa ika-tatlumput isang araw na tayo sa buwan ng Agosto dalawang libo dalawampu't apat. Katapusang araw sa buwan ng Agosto. Salamat sa Diyos. At sa buong buwan na ito ay naging mabuti sa atin ang panahon. Hindi tayo masyadong nagdusa sa mga suliranin na ating naranasan at nalagpasan natin ang mga ito dahil alam natin ang Panginoon ay patuloy na gumagabay at narito sa atin upang tulungan tayo sa ating mga pagsisikap. Amen? Sa araw na ito, pagnilayan muli natin at tingnan natin kung ano yung mga mabubuting aral na gustong ipaabot sa atin, mensahe ng ating ebanghelyo, ng ating pagbasa. Sa araw na ito, ang ating pagbasa ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo twenty-five, versikulo fourteen hanggang thirty. Dito inilahad ng isang ebanghelista ang ginawa ng isang tao ayon sa talinghaga sa kanyang mga alipin, yung kanyang mga ari-arian. No? Ipinagkatiwala niya ito. Hanggang dumating siya at siningil niya ang mga ito kung ano na ang nangyari sa kanyang mga iniwan. At nakita naman natin na yung iba ay napalago nila at yung iba naman ay walang nangyari. Siguro para sa akin mga kaibigan, tingnan natin din ng mabuti sa ating mga sarili. Lahat tayo ay may binhing talento na itinanim, ipinunla ang Panginoon sa ating puso, sa ating pagkatao. Pinagsikapan ba natin itong naipalago? Napagkatiwalaan ba tayo ng Panginoon sa mga biyayang ating natanggap? Naibahagi din ba natin ito sa iba, lalong-lalo na sa mga nangangailangan? Ginamit ba natin ito ng tama? Ginamit ba ito natin sa ikabubuti hindi lang ng ating sarili kundi sa ikabubuti ng lahat? At sa paggamit natin ng mga biyayang ito na binigay sa atin ng Panginoon, naging saksi ba tayo sa kanyang kabutihan? Kaya mga kapatid, sana sa lahat ng uri, sa lahat ng bagay, anuman at saan man tayo, ay mapagkatiwalaan tayo sa kabutihan ng Panginoon. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, sa likod ng aming kahinaan, salamat sa iyong pagtitiwala. Tulungan mo kaming mapalago namin at maibahagi ang mga talento, kakayahan na ibinigay mo sa amin, sa aming kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Amen.